Good morning, guys. Kalamansi. Ayan, wala pang bunga, guys. Ayan. Marami yan. Sa gulong lang yan, guys. Ayan, tinatanim sa gulong. Yan, guys. Ayan. Ayan, guys, oh. Yung bunga niya, guys, maliit lang eh. Ayan, guys, oh. Ayan, mayroon din ito, saluyot. Ayan. Mayroon ding okra. Ayan, maliliit pa lang yun, guys, yung okra, guys. Ayan. Ayan, oh, bunga niya, mais. Diba? Umakyat yung suso. Ano bang tawag sa inyo, guys, dito? Suso, di ba? Ano? Di ba matulis ang kanyang puwet? Ayan, guys. Yan ang suso. Yan. O, di ba? Umakyat siya sa malunggay. Yan. Dito siya nagdaan, oh. Yan. Yan, oh. Tapos dito, gumapang siya hanggang nakaakyat. Ang galing niya, di ba? Okay. Ayan, mga malunggay yan, guys. Thank you for watching.